Brothers and sisters, magpakatotoo tayo. Gaano mo na katagal sinasabi to sa sarili mo? Next year na talaga, magseseryoso na talaga ako sa aking prayer life, sa aking Catholic faith. Next year talaga, magde-daily prayer na ako, magde-daily uh, devotional na ako. Sinabi mo na yan last year, pero December na ngayon, last month of the year, pero parang ganun pa din. Wala pa rin nagbabago at pareho pa rin tayo ng last year. Parang nakaka-guilty, di ba? Kasi real talk, alam naman natin na si Lord lang naman ang sagot sa lahat ng mga stress, problema natin. Alam natin yan, tama? Pero bakit parang hindi natin siya inuuna sa listahan natin kahit alam naman natin na siya ang pwedeng tumulong sa atin? Imagine mo next year, twenty twenty-six na ulit. Pero baka same routine lang naman ulit tayo. Tapos makikita mo yung mga kaibigan mo, yung anak mo, yung pamangkin mo, hindi rin inuuna si Lord. Inuuna pa ang cellphone. Tama? Cellphone muna bago si Jesus. Ayaw mo naman mangyari yon, di ba? Kaya makinig ka. Meron akong solusyon para sa'yo. Kasi this coming twelve twelve, may ginawa si Lord para sa'yo. Ito ang Didache twenty twenty-six ng Feast Books. Okay, nakikita mo yan. Maliit lang tong libro na to, pero sobrang solid nito. Ginagamit ito ng libo-libong mga Pinoy Catholics for almost twenty years na para marinig si Lord araw-araw. Alam nyo, five minutes lang to every morning. Magbabasa ka ng gospel, tapos meron siyang daily reflection. Buong araw, magkakaroon ka ng direksyon at peace of mind, proper guidance. Kaya nga tinatawag siyang spiritual coffee. Ginigising ka niya tuwing umaga, hindi lang ang iyong katawan, pati ang iyong kaluluwa. Ngayon lang ito mangyayari. Okay mga ka-faith, this coming twelve twelve, sa December twelve. Okay, itong Didache twenty twenty-six na to ay one hundred fifty pesos na lang. Okay, so wag mo nang palampasin ito dahil it's not about the price, pero yung opportunity na makapagsimula ka ng bago this coming twenty twenty-six. Para maka-avail ka nito, Didache twenty twenty-six, ilalagay ko yung link kung saan pwede ka maka-avail nito. Kaya simulan natin ang year twenty twenty-six na tama with Didache twenty twenty-six ng Facebook.